Yan. Hindi pa nakatutok yung mga butas niya kaya kailangan pa natin iangat to. Paano nga ba magpalit ng gulong ng sasakyan? Alright mga pare koy, welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay meron tayo ritong flat na gulong ng Honda Brio o ang pangalan niya ay si Ria. Yan, naka-stock lang siya mga pare ko, then na-flat siya. Yung huling gamit natin dito ay yung bumiyahe tayo ng Isla Chica na dumaan tayo sa rough road. Sa kasamaang palad, ayan. Ngayon lang siya na-flat. Hindi namin siya ginagamit. Ewan ko kung may butas to or what, or sumingaw lang dahil na naka-stock lang siya. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo in case na maplatan kayo ng gulong sa daan o maplatan kayo ng gulong sa garahe ninyo, ay meron kayong idea kung paano nga ba magpalit ng gulong ng sasakyan. Basic lang to mga pare ko, napakadali lang. Kahit ako na wala namang alam gaano sa mga makina ng sasakyan, sa gulong ng sasakyan, ay kayang-kaya naman natin palitan to. So kuhain muna natin yung jack at yung mga tools na gagamitin. Pag bumili ka ng sasakyan, minsan ay may freebies na tinatawag, which is ayun yung mga tools na ginagamit pagpalit ng gulong. Alright. Meron ngang lock dito, naka-jack yan. <laughs> Yan, kailangan bumaba siya. Okay. Yan o. Makukuha nyo na yan. Okay. Then yung kanyang mga tools. Ito. Ito yung ating donut tire na reserve. Ewan ko kung donut tire yung tawag dito. Pero ito yung reserve natin na gulong.
Ito yung mga basic tools na gagamitin natin mga pare ko. Siyempre, ang una natin gagawin ay habang nakababa pa yung gulong, luwagan na natin yung mga tornilyo na yan. Yan, para mamaya pagka umangat na yung gulong na yan ay hindi na tayo mahihirapan na paluwagin yan, hindi na siya iikot. Yan.
Ginagawa mo.
Then, ikakabit natin yung jack dito mga pare ko para umangat yung sasakyan. Yan. Pasensya na kayo mga pare ko, medyo maingay. Ang dami kasing aso rito sa lugar namin. Yan na, umaangat na siya mga pare ko. Nakita na ninyo mga pare ko, nakaangat na yung gulong. Pero mamaya tataasan pa natin yan dahil ayan, pagka ganyan lang siya kataas, hindi papasok yung gulong kasi nga flat siya. Bali lolobo pa yung gulong na yan eh. Kaya tanggalin muna natin to. Buwisit mga aso. Bali, ayan siya mga pare ko. Bali, ito. Nakita nyo naman flat na flat. Ayan. Makapal pa to, sana walang ano to, walang butas. O kaya kung may butas man sana nare-repair. Kasi bago pa halos to eh. Oh. Ayan. Papabulkanize na lang natin to. Then yung extra natin ay dun lang, hindi natin siya gagamitin kasi ginagamit lang yon Kasi ginagamit lang yung extra tire kapag naplatan ka sa gitna ng daan o kaya sa bundok o basta nasiraan ka sa kalagitnaan ng biyahe mo, dun lang siya ginagamit. Pero pagka ganito nakaparking ay mas maganda na ipabulkanize mo na lang yan para yung extra mo ay hindi mo magagalaw. May reserba ka pa rin kahit papaano, di ba? So punta muna tayo sa vulcanizing shop at dalhin natin to. Papabulkanize namin to mga pare ko. Kasama ko si Mahal. Yan, bye.
Ano pa ang driver ah?
Kapal pa na ito, sayang to eh. Sana walang butas na malaki.
Ano ba yung nabutas before? Yan din ba yun?
Sa harapan, bandang ano naman siya.
Ah. Stuck yan.
Oo. Bandang kanan naman siya.
Huwag munang magbutas.
Oo.
Wala pa tayong 3-5.
<laughs> 2.5 yun, baliw. Dito.
3-5? Ay, saan ba? Ay, kala ko dun sa ano.
Yan.
Dun yung meron dun, di ba?
Hindi doon. Wala naman talyer yun eh. Vulcanizing lang yun eh. Maganda yung pag magpapavulcanize ka ng mga ganyang gulong, yung may machine. Kasi tinatanggal nila eh. Pangit pagka sisikwatin.
Papasabak pa ako dito sa ano? Sa trail. Trail yan.
Trail. <laughs> Ganyan kaganda yung daan dito sa amin mga pare ko. Yan oh.
Baka Bulacan to.
<laughs> Yari ko kay President, ay kay ano, kay Mayor. Upya. Testing muna natin mga pare ko kasi na-stuck nga lang siya. Baka mamaya walang butas, sumingaw lang. Tsaka bago pa yung gulong natin, sayang naman, di ba? Testing muna natin kung may makikita ang butas dito sa vulcanizing shop. Ayun. Meron. Ayun. Ang pako?
Bako.
Ay, may bumubula. So ayun mga pare ko, meron siyang butas, pako siya at bubulkanize natin siya. Bali, lulutuin mga pare ko yung sa butas para hindi na siya sumingaw. Dalawa kasing klase yun, either na luto o yung ipapatch. Depende na lang sa inyo kung ano ipapagawa ninyo. Okay na boss? Ah, ayun. Lapat na lapat ah. Hindi na siya di matatanggal yan, no?
Walang paplapan yan.
Sige. Okay. Check pala muna nila kung may butas pa. So sisingaw pa ulit. So, tinanggal yung pako, boss. Alright, and yung gulong natin mga pare ko. Bali, etong jack natin ay iaangat lang natin ng konti para pumasok yan gulong.
Yan. Hindi pa nakatutok yung mga butas niya kaya kailangan pa natin iangat to. Yon. Ayan ang sinasabi ko mga pare ko, kailangan nakalapat yan. Then tsaka natin lagyan ng lock. Pag maghihigpit kayo ng tornilyo, kailangan kakamayin nyo muna para hindi siya mapwersa. Baka mamaya mali yung pasok ninyo, then pinwersa ninyo, masisira yung thread. Buisit! Pag maghihigpit kayo, kailangan tapatan muna. Tapatan nyo pag lalak nyan. Tsaka huwag nyo muna ihigpitan ng sobra para magpit lahat. Yan. Mahigpit na yan mga pare ko, pero pagbaba natin ng jack, ihigpitan pa natin lalo. Tanggalin na natin tong jack. Malambot lang naman to eh. Yan o. Pagka magluluwag kayo, malambot lang yan. So ayun mga pare ko, ganun lang kadali na magpalit na itong ating gulong ng sasakyan. Kahit na anong sasakyan yan ay ganun lang din yung step by step na gagawin ninyo mga pare ko. At kung umabot ka sa part na to ay maraming maraming salamat sa iyo. Siyempre huwag mo kakalimutan na mag-follow sa aking Facebook page at mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo mga pare ko. Kita-kits tayo on my next vlog. Peace out!